Hi mga Bebe Loves kong mahal, magandang araw. So ngayong araw nga ay sinipag tayo.
So kasama ko ngayon si Mama papunta sa bukid namin. Magdidilig kami ng mga pananim naming gulay, mga Bebe Loves. So ayun yung bukid namin, yung may mangga doon. So doon kami pupunta mga Bebe Loves. Diyan.
So mga Bebe Loves, nakarating na nga kami ni Mama dito sa pananiman namin ng gulay. At eto naman yung palay namin mga Bebe Loves. Malapit na rin tong anihin. Mga ano na lang, mga two hundred days, ganon. Ay, charing lang.
At eto naman yung pananim namin guys. Mga petchay. Ayan. Hanggang dun sa dulo yan mga Bebe Loves. So, mga Bebe Loves, kailangan talagang madiligan tong mga petchay. Kasi ilang araw mula ngayon ay agpatyan na sila ng aripe. Kaya baka matuyuan yung mga petchay, sayang naman. Malapit na rin naman ng anihin yan. Dito mga Bebe Loves is yung mga sitaw. Sitaw yan yung taba kung tawagin.
Kaya naman ay sisimulan na natin ang pagdidilig mga Bebe Loves. Let's go, go, go!
At ito na nga mga Bebe Loves, tapos na tayong magdilig ng petchay. So mga Bebe Loves, pagkatapos nga nating magdilig, kumuha na rin tayo ng bunga ng kamatis kaysa bibilhin pa natin sa bayan. So yung mga napagtanungan ko nga, ang per kilo ngayon ng kamatis is one hundred. So ang mahal-mahal. Kumuha na rin tayo ng petchay mga Bebe Loves. Masarap to sa pang ano, pang kilaw, ganun. Kilawin, lagyan ng sardinas. Masarap yun mga Bebe Loves.
At hanggang dyan na lang mga Bebe Loves kong mahal. Hanggang sa muli, paalam!